Oh! Nay Apple!
Po, kamusta po?
Gabing-gabi po.
Pina, kinamusta lang po ba tatay?
Ah? Hmm, kumusta po kayo?
Kamusta na? Okay lang po.
Upo po kayo. Nasa ba yung upuan?
Eh, kay Kuya, may kasama po ako.
Nasaan?
Nandun po sa motor. Payakap nga po. Oo, miss na miss na po kayo.
Hmm. Payakap si Nanay Apple. Nasaan po yung mga kasama niyo?
Ayun, ayun po, sila pastor po.
Ah.
Eh,
Upo po kayo.
ah, na ano po sa akin, kaya hinatid po ako dito eh.
Hmm.
Kamusta naman po yung mga bata?
Ah, nandun sa kabila.
Nalungkot nga po ako nung nabalitaan ko pong ano eh.
May bisita pala tayo. Hmm.
Nasa ano daw po kayo eh.
Miss ko si Nanay Apple.
Kasakit daw po kayo.
Ah.
Pasensya na po kayo.
Magandang gabi po. Magandang gabi po, magandang gabi.
Oh, magandang gabi na ko.
Upo po kayo.
Ah, nakaka naku, nabibless ako sa anak mong ito. Glory to God.
Hmm.
Salubong nga po ako niya eh.
Hmm, ano. Hmm.
Naghahatid po, pasensya na. Ay, wala naman ibang maghatid sa kanya.
Ah, okay lang po. Okay lang.
Good evening.
Pastor, kamusta po?
Pasensya na kayo.
May...
Kumusta na po kayo?
Medyo, medyo ano eh, malakas yung ulan kanina.
Okay lang po. Opo, upo po kayo.
Wala akong boses.
Hmm. Ano pong ano?
Natulog pa ako. Sige,
Kumusta po kayo?
Ito po, okay naman po.
Hmm. Ano pong balita kila Angelo tsaka kay ano, Loglog?
Ayun po, nag-aaral po ng mabuti.
Hmm. May bisita ko tayo kaTechRam, si Nanay Apple. Kasama po si Pastor at Pastora. Ano pong ano, ano pong sadya nyo? Lagay ko lang to dito kasi para malaman po ng kaTechRam ano pong sadya nyo. Kumusta po?
Eh, gusto ko po dalawin yung mga anak ko eh.
Kumusta yung mga bata doon?
Okay naman po sila.
Mm.
Nakala Kuya Bajing po, mga bata.
Ah, sige po, magkwento po kayo.
Eh, nabalitaan po namin na nagkasakit po nga kayo. Eh, naano naman po ako, nalungkot po.
Ah, matagal na po yun.
Nasaan na po sila, ay, ate? Angel.
Nandun po sila sa Promised Land.
Hmm.
Ah, bilang ano.
Gusto ko po sana silang ano yung puntahan eh. Saan ko ba doon?
Mm. Sige po, nandun po sila. Nandun po si Kuya Lito. At saka si Ate Janet.
Ako lang. Sama ko ba kayo?
No, sama niyo po sila, Pastor at Pastora.
O, maiwan na lang kayo dito.
Eh, na lang kami. Sa mga pakiramdam ko, sinamahan ka lang namin.
Ah, sige po.
Uh, kaso ano po, malayo po eh.
Malayo ba?
Oo.
San, saan ba banda yun?
Diyan po, Pastor, sa Samahan po kayo ni Clark.
Kayo po.
Hmm, dito na ako.
Hin-
Nandun naman no sila ano. Kumustahin nyo na lang sila dun.
Mm.
Sige, tara.
Hmm.
Ah, sige, salamat.
Sige, ingat po kayo ah.
Ah,
Kaya, punta rin po ako mamaya dito.
Hmm, kayo po kung ano pong ano nyo.
Tara.
oo.
Punta muna daw sa kabila sila Nanay Apple. Sige po, Pastor.
Napakabait. Nabibless talaga ako. Magandang pagpa...
Sige po, Pastor. Ay, Pastora.
Ay, nakakabahan ako ah. <laughs>
Hmm.
Ano pong balita, Nay Apple?
Okay naman po.
Ba't po kayo napasugod ng anong oras na ba? Um, magsiseven na pala.
Ah, okay.
Five kami umalis dito. Ah.
Nagpahinga lang kami konti.
Ang tagal ho pala ng biyahe niyo, no?
Oo, tricycle lang kasi. Mabilis lang naman tingin ko, dire-diretso kami.
Traffic kasi pero umikot kami sa...
Ikot kami sa bayan.
Bumalik kami umikot sa...
Hmm.
Ah, sige, kausapin mo na siya. <laughs> Pasensya na po kayo, may intra kami.
Na, ba't po kayo kinakabahan?
Wala lang po.
Baka naman yung sinasabi niyong boyfriend niyo doon, totoo na.
Ay, hindi po. Wala po. Ay, tanong niyo po rin eh.
Ah, ba't po kayo kinakabahan? Wala naman ho kayong dapat ikakaba.
Ala po, baka po kayo magalit sa akin eh.
Hmm, hindi.
<laughs> Dahil may kasalanan po ako sa inyo nun eh.
Ano po yun? Ano po ba yun?
Di ba po ba yung, yung umalis po kami mag-iina, pumunta po kami kay Latinda. Yung nagsimento po kayo ng lupa sa bahay.
Ay, hindi ko na po maalala yun. Pagkapangit kasi hindi kinakalimutan ko na.
Eh, ngayon, ayos naman na po kami. Doon na nga kami natutulog sa bahay eh.
Hmm.
Pag uh, alis lang po, tuwing linggo lang po, nagsisimba. Yun lang po ang ginagawa po sa sa bahay.
Hmm.
Tapos sa kanila, nagtatrabaho po ako.
Kumusta po si Angelo? Yun po yung gusto kong malaman. Si Angelo, si Luglog.
Okay naman po. Okay lang naman po sila. Ano, nag-aaral po sila.
Hmm. Si Allen po, kumusta siya?
Okay naman po. Eh, may ano nga po sila sa school eh. Hmm, nung Martes po, kumuha po sila ng card nila.
Hmm.
Ayun po, matataas naman po ang grades nila.
Hmm.
Eh, sabi po ng teacher, pinatatawag po ako. Eh, pumunta po ako. Ang sabi po ng teacher, huwag ko daw po pahintuin ng pahintuin yung mga bata sa pag-aaral. Kasi daw po, uh, ano na po sila sa ano, nakakabasa na po sila.
Hmm.
Dati daw po, hindi daw po marunong yung alin kung magbasa.
Hmm.
Eh, pero tatanda naman po niya yung binabasa daw po eh.
Hmm.
Binigyan po sila ng babasahin sa bahay. Tapos si Angelo din po, ganun din.
Nakakabakabasa na rin, tsaka nakakasulat na rin.
Mm.
Hindi po katulad ng dati na hindi po siya nakapagsulat. Eh, ang naghahatid po kasi doon si Ate Tin.
<coughs>
Hindi pa po kasi bumabalik sa abroad.
Mm.
Sila po nag-iikaso rin na sila po nag, ah, ano. Pero ako po nagpapaligo po sa mga bata.
Mm. Yung bahay po niyo, kumusta?
Yan po, okay po naman.
Mm.
Naglilinis naman po. Eh, sabi ko po eh, maglilinis ko, baka kako kayo nga dumating, bigla po kayo dumating, eh magalit po kayo sa akin, makalat doon.
Mm.
Eh, ayun po, nag, nung wala po akong gawa.
Dapat to, kahit wala akong, kahit wala po akong alam na, wala po kayong alam na ano, parating, dapat araw, araw-araw po malinis eh.
Ano po? Yun nga po, tinuturuan ko naman po yung mga bata na maglinis eh. Tsaka tutulong din po ako sa kanila din.
Mm.
Tinutulungan po nila ako maglinis sa bahay. Eh, sabi po kasi ni Ate Awen, ba't hindi ka pumunta kay Tatay Ramo? Kumusta yung mga anak mo ron?
Mm.
Eh, ang balak ko po sana nung Lunes pa ako pumunta. Eh, wala naman po ako ako masakyan.
Mm.
Wala rin po ako pambayad dun sa ano, taxi na uh, kliyente.
Mm.
Kailangan po hindi po ako magbigay. Kawawa naman kako yung driver.
Ano ba talaga yung dahilan? Bakit po kayo nabisita ng
Hmm.
<laughs>
gabi?
Hmm. Hmm.
Pwede namang umaga.
Baka po kasi kayo umalis ng umaga eh. Tuwing pupunta kasi ako, umalis po kayo eh.
Hindi, Sunday po ngayon eh.
Eh bukas.
Alam niyo naman po yung Sunday.
Ano po sana nga po ako. Kaya nga po pupunta rito, may sadya po ako eh.
Hmm, ano po yun?
Ano po sana ako ng pambili po namin sana ng bigas.
Ah.
Maka ano po sana. Eh, nakakaya na po kay Ate Bliss, marami na po akong utang.
Hmm.
Bigas pa lang po eh. Mga ano na.
Bigas po tsaka ano?
Mga ulam-ulam po.
Hmm.
Eh, hindi na po ako naninigarilyo.
Hmm. Okay. Hindi ko naman maano si Nanay Apple kaTechRam kasi wala naman siyang alam na hanap buhay eh. Yun nga lang nakikita kong ano eh, pag-asa doon si Pastora sana eh. Na-miss mo ba si Nanay Apple? Hmm. Pagkakalaki na po ni Clark ngayon, ano?
Oo nga po eh.
Pagkakagwapo.
Dati nga po noon eh, di ba pinagagalitan niya, yung may hawak na baso?
Hmm.
Yung mga pa ng pera no.
Nililimos siya.
Opo. Ngayon, hindi na raw po eh.
Hmm.
Saan po siya natutulog?
Ito po yung kwarto niya. Kaso, natatakot to kami, mag-isa lang siya. Kaya dito na sa loob.
Hmm.
Pero mas maganda sana kung nakakuha sariling dito sa kwarto niya.
Akala ko nandito pa rin po sila Angel.
Natatakot din ho siya eh. Ha?
Akala ko nandito pa rin kasi diyan sila natutulog eh.
Kasi nga po hindi ko na mga babae kasi. O inano ko na ho doon kay Ate Janet at saka kay Kuya Lito. Para mas maasikaso ng mas maayos ho doon. Si Nana Jack naman po, eh, may malito kami. Si Tita Flor, buntis. Mm. Kaya ano, doon na po sila. Hindi ko naman ho masama to si Clark doon kasi nga po si Albert naman, pagka nagsamang yung dalawa, eh magkakagulo yung mundo. Mga bata pa naman kasi yun eh. Ilayo na natin ang medyo tanggalin natin yung ano. Kumusta po siya, Pastora?
Yun. Magaling na siya mag-explain. Mayroon siyang ini-explain kasi ng kahapon, meron siyang, kasi may problema ako.
Mm.
Parang yung ginagawa ko sa kanya, yun ang ginawa niya. Kaya na-bless ako.
Yeah.
Kasi, i-share mo kay, kay Nak TechRam yung i-share mo kahapon na sabi niya, ate, yung mga problema, di ba sabi mo, at sabi sa Bible na nabasa ko, ituloy mo sa kanya kay itong kano yung shinare mo kahapon.
Mm. Sige po, i-share niyo sa amin na Apple.
Yung ano po, huwag po matakot o mangamba.
Mm-hmm.
Tapos po sa kung sino man nag-aaway na
Ba't po, wait lang po muna, ba't po hindi matakot mangamba? Ano po yung kasunod po nun?
kasi po sa Lord na po ang nag-aano po eh.
Paano po? Paliwanag niyo ho na maayos. Huwag pong dapat matakot at mangamba kasi
May nagbabantay naman po sa kanila.
sa atin.
Opo.
Sino po?
Yung, yung sa taas po.
Si God.
Opo.
Mm, saan niyo po yung natutunan?
Sa Bible po. Yung nabasa po namin ni Nanay Helen.
Mm. Mm. Okay. Ano pa po yung ano, shinare niyo kay Pastora?
Ayan, sabi ko po kay Pastor, huwag, huwag po siya mangamba at saka matakot. Ipanalangin niya po sa Diyos na tanggalin niya po yung kabatakot niya.
Mm.
Ayun naman po, nakinig naman po sa akin si Pastora.
Mm.
Eh, pag minsan po na ano ko po kasi parang mabigat na po ang problema, ano nila, dinadalang problema. Kaya inanohan ko rin po sila.
Mm.
Pag minsan po, nagpe-pray po ako.
Pa- Alang-alang po sa kanilang dalawa.
Mm.
Kasi po, parang nanay ko na rin po sila, tsaka tatay.
Mm.
Po.
Mm.
Kaya nga po pinag-isipan ko, hala ka ako, Panginoon ka ako. Malaki na po ako kasalanan ko kay Tatay Ram. Sabi pong ganun.
Mm.
Sana naman po ka ako mapatawad po ako ni Tatay Ram.
Ay, naku, Nay Apple.
<laughs>
Wala kayong dapat ipag-alala sa akin. Ang, ang ano, humingi kayo ng tawad kay God kung meron man ho kayong nagagawang pagkakamali. Kaya lang naman din, kaya lang din naman ako hindi bumibitaw sa inyo. Kasi naintindihan ko naman, single parent kayo, kayo lang mag-isa. Tapos may mga batang nahihirapan. Tsaka alam ko naman yung capacity nyo kung paano kayo maghanap buhay. Kaya sa abot ng aking makakaya, eh ginagawa naman natin yung pwedeng maitulong sa mga bata at maipaliwanagan ho kayo.
Mm.
Pero sa tingin ko mahabang proseso pa yan. Kasi talagang bilang isang single parent, eh talagang ano ka TechRam, mahirapan si Nanay Apple.
Nga po.
Siya lang ho kasi talaga eh. Tsaka alam naman natin yung mundo niya. Hindi naman ganun kalalim yung, yung kaalaman niya para maghanap buhay, para... Alam niyo ba yung ano, ibig ko sabihin ka TechRam, sa mga nakakapanood naman dyan at nakakakilala kay Nanay Apple, alam naman po yung kung hanggang saan lang talaga yung ano ni Nanay Apple sa paghahanap buhay. Kaya natutuwa lang din ako sa pag-mentor din ni Pastora, ni Pastor. Mga ano din, mga nakakatulong din kay ano, kay Nanay Apple natin. Tsaka malaking tulong din sa inyo, sila nanay ano, sila ate doon, mga kapitbahay nyo doon.
Opo.
Sila yung pamilya nyo eh. Kaya dapat sumunod ho kayo sa kanila.
Yun nga po eh. Eh ngayon po eh, sila po nag ano eh. Tinanong nga po nga ako kahapon. Ano, pupunta ka ba? Eh wala akong ano, sira yung motor po namin.
Mm.
Sabi ko, maghahanap na lang po ako kako. O sige, iwan mo yung mga anak mo. Sa akin muna. Para makapuntahan at makakamusta mo yung mga ba- anak mo roon. Ang gusto ko po kasi Tatay Ram, punta po kayo sa birthday ko.
Mm. Mm. Kailan po birthday nyo?
Itong susunod itong April. Sa nineteen.
April.
nineteen.
Ah, baka hindi nyo po alam yung April.
nineteen ninety-five po.
Hindi po. Uh, A- sigurado po kayong April, hindi December, hindi November.
Hindi po. <laughs>
<chuckles>
Kasi nagkagulo-gulo yung ano ko nung kay Abby, kay Angel. Pinagbe-birthday ho namin, Pastora, Pastor.
Oo.
Wala, wala ho sa ano. Wala ho sa birthday.
<chuckles>
Yung sa inyo po, April nineteen talaga.
Opo.
Sigurado po kayo doon.
Hmm.
Eh, ano pa lang naman ho ngayon? March. Next month pa po yun.
Gusto ko po kasi mano yung mga bata eh.
Ano po?
Gusto ko po makasama sa birthday ko po eh.
Ah, ano po yung gusto niyo mangyari sa birthday niyo?
Hmm, simple lang po. Kahit wala na akong handa, basta makasama lang po yung mga bata.
Mm, ayaw niyo bang maglechon tayo?
Hmm.
Siyempre birthday niyo yun, minsan lang naman.
Ako nga, may birthday ko ngayon, nag nagpansit canton lang kami.
Mm, ang ma- oh, ang mahalaga ko kasi mag-thank you lang tayo eh.
Sama-sama kami sa bahay. Uh, sabi ko wala ko ibibigay sa inyo. Basta makita ko lang kayo nandyan, okay na.
Mm. Apo, happy birthday, Pastor.
Sa, uh, sama-sama tayo.
Birthday pala ni Pastor ngayon.
Uh,
Pagkanta niyo muna.
Ang wish ko po kay Pastor na huwag po siya magkasakit. Tsaka po, pagpatuloy niya po yung gawain sa simbahan.
Amen.
Mm.
Tsaka po, lagi po siyang malusog. Hindi po siya laging parang pag minsan po parang malungkot, gano'n.
Mm.
Kung ano po ang ano ni Pastor, kung naano na po sa akin, pagpasensya na po kasi. Kung pag minsan po, naanuhan po nila ako na hindi ako <laughs> pag minsan hindi nakikinig.
minsan kasi nasasaway ko.
Yeah.
Ayoko kasi yung mga, mga bagay na mali. Gagawin mo doon sa amin.
Mm. Mm.
Sabi ko kasi hindi ganyan. Para, paano kung matututo? Kung ayaw mo magpadisiplina, o pa ako, disiplinado akong mag-ano sa mga tao kasi nandito ka, nakikita ka nila para sabihin walang ipinagbabago.
Yeah.
Kaya sabi ko mag-ayos-ayos ka, tanggalin mo yung mga ginagawa mo na hindi tama.
Mm. Mm.
Kasi para yung tao matuwa sa'yo. Ako sabi ko nga sa kanila, sakripisyo ko. Gusto kong magtrabaho pero hindi ako makapagtrabaho alang-alang sa pagtuturo sa kanila.
Mm.
Kaya minsan nagtutulungan kami mag-asawa. Pag wala ako, siya nagtuturo sa kanila. Pinagtsatsagaan niya sila.
Mm.
Kasi ako nagtuturo lang.
Yeah.
Everyday po.
Sabado, Linggo ko lang ako makakapagturo.
Mm. Yeah.
Oo, na nagpe-pray kami, basta hindi lang ako busy. Kaya marami pong pagbabago yun.
Yeah.
'Pag wala naman kami, busy kami, sila ni Tess, praise God, pumupunta doon parang mag-aral lang sila ng salita ng
Sila Ate Tess.
Mm, marunong na sila sa Bible
Diyos, yung
Mm.
ngayon.
pinagkakatiwala. Kaya yun po yung encourage sa amin na minsan, Dumadating din po kami sa pagsubok, pero praise God, nakikita namin yung paglago ng aming mga member.
Oo nga po, yun ang nakakatuwa eh.
Mm.
Yun ang nakakatuwa.
Mm.
Na-encourage ko na magpatuloy kami.
Yung mga itinanim mong butil, sabi ng Biblia, tumutubo.
Mm.
Sila yung nanalangin sa
Lumalago.
Nakikita ko nagba-Bible na, hindi ko na kailangan magtawag, hindi ko na kailangan mag-ano.
amin.
Mm.
Pag sinabi mong may Bible study, sila pa yung pumupunta.
Mm.
Doon ako nasisiyahan, sabi ko ba, <laughs> nagpapala yung ministry. <laughs>
Yeah.
At saka yung lumpo po doon, Pastor, ay anak, na
Ah.
Nakakalakad na po.
nakakalakad na.
Malapit na po siya magsalita.
Ah.
Nakaka, ano na.
Nakakabanggit na po siya ng eme.
Hmm, araw-araw kasi sila nagba-Bible.
Mm.
Sila, magkakasama sila.
Mm.
Ako kasi sumaside din ako ng construction.
Yeah.
Oo. Napahinto lang ako kasi nga, totoo lang, hindi ko na kayang magtrabaho ng mabibigat. Dahil meron akong cross.
Mm.
Ano yun sa straight ba tawag doon?
Mm.
Kaya nakiusap muna ako doon sa pagpapagawang hinto muna ako.
Mm.
Kaya nga kasi na kailangan din kasi namin minsan ng budget. Wala naman kaming budget noon.
Mm.
Kaya naisipan ko sumideline muna. Sabi ko sa kanya, ikaw muna magturo doon sa mga oo, habang wala ako.
Yeah.
Sabado ka ako.
Disabled po niyo.
Mm. Ayun, okay naman. Tuloy-tuloy naman kami. At uh, may kakaroon man ng mga konting problema, natural naman.
Mm.
Sabi ko, manatili.
Thank you po sa ano.
Oo, manatili lang kayo.
Thank you po sa pagmamahal sa mga
Mm.
Mm. Talaga nasa bahay araw-araw yan.
tinuturuan po niyo. Mm.
Share-share po kami kung may konti kaming
Mm.
Mm.
Kaya sabi ko nga sa bahay ka ako,
blessing, share namin kung ano yung kaya.
Yeah.
kung ano yung ginagawa sa bahay, paturo ka kay ate mo, lalo-lalo na yung paglilinis.
Tulong.
Kasi kung maselan ako pagdating sa bahay.
Mm. Yeah.
Kaya minsan nagsasalita ako sa kanya, turuan mo nga ako, mag ano, maglinis dito, ano, para matuto ng gawain.
Mm.
Kaso lang, hindi kami makapagtrabaho masyado kasi sabi ko, Bible <laughs> muna tayo. Hayaan
Oo.
Yeah.
mo yung trabaho.
Hmm.
Eh, importante matuto kayo. Pero pagkatapos, yun.
Yeah.
Kaso lang minsan, si Apple, kailangan mo talagang sabihan.
Igay.
Mm.
Pero pag sinabi mo naman, sana rin niya ginagawa. Pero okay lang kasi at least natututo sila sa Bible. Yun naman ang aking importante sa akin.
Yeah.
Kagaya ngayon, nagkaroon ako ng mga konting problema namin kasi gano'n naman yung manggagawa ng Panginoon.
Mm.
So, na, naririnig na lang namin na pinagpipray kami. So, napakalaking bagay yun ang kasayahan namin.
Yun. Sila nagpe-pray para sa amin.
Mm.
Natutuwa nga ako, sabi ko, alam mo yung mga tao paminsan nga ako na parang aakalain mong hindi mo pagkakatiwalaan, pero yung pala yung naiiwan doon para sila yung magmalasakit sa'yo.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Sabi ko, praise the Lord, sabi ko, nagagamit din ako itong pampalakas ng loob ng mga tao. Pero, Kuya Rick yun.
Ang sa akin naman po, kaya ako hinahabaan ng pasensya ko dahil nga alam ko naman yung ano ni Nanay Apple,
Oo.
Mm-mm.
Tama, tama.
wala namang ibang masasandalan.
Tama, tama.
Tapos nga minsan may pagka-isip bata. Ano pong natutunan niyo sa nangyari sa atin nung huli?
Hmm.
Ayaw ko sanang i-share yun, pero bakit, bakit ang tagal?
Pag nagsisi naman po.
Mm.
Pero inano ko naman po sa Diyos yun.
Mm.
Hmm.
Kaya nga po ako pupunta rito, hihingi po sana ako ng tawad po sa inyo, lalong-lalo na po sa asawa niyo po.
Mm.
Gabi-gabi po hindi pa ako makakatulog kasi naalala ko po yung nagawa ko.
Mm.
Sana po mapatawad niyo po ako.
Totoo po kaya yan?
Opo.
Mm.
Kasi po, hmm, ano po, hindi pa ako makatulog eh.
Mm.
Sabi ko, Lord kako, may nagawa po kako na mali kay Tatay Ram. Mapatawad po ako sana. Lalo na po kay kapatid niyo. Nahiya na nga po ako sa inyo dahil may malaki akong kasalanan. Pero inano ko po sa Diyos yun. Humingi po ako ng tawad lagi. Eh, sabi po ng mga anak ko na, Mama, mapapatawad ka ni Tatay Ram dahil mabait po yun.
Mm.
Eh, gusto po kasi sumama ng mga bata, sabi ko wag na. Ako na lang. Kaya sabi ko, Panginoon ka ako, pupunta ako ngayon kay Tatay Ram. Hihingi po ako ng tawad sa kanya. Para po na maalis lang po ako yun, takot ko na baka kako hindi ako mapatawad nila.
Mm.
Kayo na po kako ang bahala sa akin. Tapos ako sa mga kapatid po niya. Napahiya po ako kay Tatay Ram noon. Sana po mapatawad niyo po ako, Tatay Ram.
Gusto kong naging ano lang. Gusto ko lang kayong maging mas matatag. Mas maging mabait. Para maintindihan at maunawaan niyo yung mga bagay-bagay.
Kung ako may nagkasala ng gusto sa inyo, sana po mapatawad niyo po ako. Ang laki-laki po ng kasalanan ko sa inyo. Ako po ay nagsisisi. Kaya nga po kayo nagkasakit dahil sa akin. Sana mapatawad niyo po ako. Kasi po di po ako makatulog paggabi.
Kasi yung bigat, bigat po na dinadala ko.
Pero huwag ho kayong mag-alala. Hindi ko man, ko, hindi ko man ho kayo napupuntahan. Andito pa rin ho kayo sa puso ko. Para hindi ho kayo masyadong gabihin. Sila pastor po baka masyado nang... Lagi ho kayong magpe-pray. Lagi niyong kausapin si God. Para hindi ho kayo, nakakaiwas ho kayo sa masama. Ganun ho yun.